So yun guys, wow, ang daming isda. Pagkadaghan ng isda, grasya gyud ning gihatag. Amazing kayo, mga kasyowing. Swerteng swerte talaga nila, ano? Halos puno ang mata ng mga lambat nila, mga kasyowing. Grabe, ang dami. Hasa-hasa po ito, mga kasyowing. Malapit na po silang magiging alumahan. Grabe, ang dami. Ngayon lang ako nakakita ng ganito karami, mga kasyowing, no? Ang dami talagang isda. Swerte naman nila. Talagang sa lambat po talaga nila dumadaan yung isda. Grabe oh, tingnan nyo naman. Kaninang umaga pa po to sila nagtatanggal sila, mga kasyowing. Tapos naabutan ko sila. Dalawang po mahigit yung kuha nila. Grabe. Ang dami talagang isda. Swerte talaga nila. Talagang para sa kanila talaga, mga kasyowing, ito. Wow! Grabe talaga, mga kasyowing. Ang daming isda. Talagang napakaswerte po nila. O, tingnan nyo naman, oh, punong-puno yung foam isa. Tapos mayroon pang pangalawa. Grabe, namuti talaga, oh. Halos lahat ng mata ng lambat na ito eh mayroong isda. Ngayon lang po ako nakakita ng ganito, mga kasyowing, na talagang ang daming hasa-hasa. Wow, grabe. Swerte talaga nila. Minsan kasi, mga kasyowing, mayroong din ganito, mayroong din wala. Pero ngayon talagang swerteng-swerte talaga nila. Grabe. Ngayon lang ako talaga nakakakita ng ganito. Swerte nyo naman, mga kuya. Grabe. Sarap ito dahil preskong presko. Sabaw, no? Ihaw, paksiw. Talagang napakasarap. Grabe, ang dami. Swerte naman talaga. Talagang nagkabuhol-buhol yung lambat, oh, sa daming ng isda. <laughs> Grabe. Amazing talaga. Wow, very, very good, no? Napakaswerte talaga. Ang dami talagang isda. Pag ang Panginoon talaga pag nagbigay sa iyo ng grasya, eh, tudo-tudo talaga. So, pasalamat po talaga tayo sa Panginoon, no? Dahil siya po ang nagbibigay nito ng ganito karaming isda. Grabe talaga. Swerte talaga ng tao. Hindi mo alam.